Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Di ba,
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di ba sabi nila mga kapatiran ay bawal daw magtapon ng basura kapag gabi?
Malapit ka dito para marinig. Okay. Ang paghagis ng basura kahit anong oras, walang problema. Walang pagbabawal doon at walang katotohanan na bawal maghagis o magtapon ng basura sa gabi. Kasi di ko lang alam kung anong pamahiin ng mga ninuno natin, mga matatanda, na bawal daw magtapon ng basura pag ganitong oras ng gabi. Wala pong katotohanan. Pwede magwalis sa gabi, pwede magtapon ng basura sa gabi, at wala pong masamang naidudulot ang mga bagay na ito. Kasi ang bagay na mabuti at masama ay nasa kapahintulutan po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at wala pong koneksyon yan sa paghagis o pagtapon po ng basura sa gabi. Kaya anong oras kayo magtapon ng basura, wala pong problema, umaga at gabi, okay lang po yan, wala pong pagbabawal po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.